Ito na nga ang pinakasulit resort na mae-encounter nyo dito sa Tagaytay. Bukod sa malapit lang sa mga pasyalan, ang dami pang wedding events place sa paligid kaya marami nag-check-in dito mga ikakasal. Kasi bukod sa maganda na yung resort, very reasonable pa ang rate. Starting rate niya is ₱8,000 lang para masolo nyo ang buong resort. Check mo yung website na www.borinest.com for more details. Or kung magpapareserve ka, pwede kang pumunta sa Facebook page ng Borinest Staycations Tagaytay. Kid-friendly, pet-friendly rin. Tapos nandito sa ground floor yung dalawang bedroom na may sariling bathroom kaya pwedeng isama ang mga senior. Pwede talaga mag-celebrate ng birthdays dito kasi may lutuan. Dalawa dito sa ground floor at saka sa second floor. Tapos ang daming Instagrammable spaces. Ang ganda talaga dito sa second floor. Nandito sa second floor yung other three bedrooms at naka-interior design itong living area. May malaking flat screen TV kaya pwede kayong mag-movie marathon or mag-Netflix. Malakas din yung wifi kaya pwede ka rin mag-work. Fully air-conditioned lahat ng rooms, pati itong buong second floor. Kaya mag-check-in ka na. Very refreshing dito, ang dami kasi mga puno sa paligid at ayun yung swimming pool. Sulit to the max!